Ayan, dito kami ni Kuya AJ sa park. Magja-jogging lang kami. Early morning jogging. Sa Siburi eh. Matagal na rin kami hindi nakapag-jogging ni Kuya AJ. Time check, 5:20 a.m. 5:20 a.m. Oh, karate yan. Diyan nagkarate si Yuna Chang nun. Nung nagka-try siya ng karate.
Wala malaki.
Ayan, dito na nga po pala kami sa bahay. Si Aya saka si Yuna Chang gising na rin. Nag-aayos-ayos na sila kasi mayang konti. Palabas din kami. May pupuntahan kami ngayon. Punta kami ng Kanuma. Nasa bandang taas siya ng Tochigi-ken. Ayan, malapit siya sa Nikko saka sa Nasu. Dahil nga po summer season na rin sa Japan at sobrang init na talaga. Kaya yun nga, lalabas kami para labanan yung init ng araw. Ayan, samahan nyo kami mamaya. Pakita ko sa inyo yung pwede nyo rin puntahan dito sa Japan kapag summer season. Ayan, para ma-enjoy nyo rin yung summer dito sa Japan. Sige, habang inaantay ko sila, meron lang sana akong gustong i-share sa inyo, gustong ikwento sa inyo. Tapos meron na rin akong gustong itanong sa inyo. Last month kasi merong isang company na gusto nilang magtrabaho ako sa company nila. Masasabi ko rin na malaking opportunity to kasi bihira naman na yung company mismo yung kukuha sa'yo para magtrabaho sa kanila. Kasi usually, kami yung naghahanap ng trabaho dito na pwede namin pasukan. Kaya kapag sinabi mo na yung company na yun, eh, gusto kang kunin or gusto nilang magtrabaho ka sa kanila. Kaya sa tingin ko lang po siguro may nakita yung company na yun sa akin na pwede ako dun sa company nila. 1 month ago na to Hanggang ngayon pinag-isipan ko pa rin kasi siyempre hindi naman din ganun kadaling magpalit agad ng trabaho, lalo na kung yung trabaho mo ngayon eh okay ka na, masaya ka naman. Pero kapag may mga opportunity na dumarating sa akin, kadalasan talaga ina-accept ko rin. Hindi ko na paligoy-ligoy pa. Ayan, so di bali yung trabaho kasi na inaalok po sa akin ay office job. White collar job kung tawagin. Kaya naman pinag-iisipan ko maigi kasi siyempre sana yung katawan ko na manual labor kung tawagin, physical Kumbaga parang yung katawan mo yung ginagamit mo sa pagtatrabaho. And kapag nasa office ka naman, gagamitin mo naman dyan is yung mental mo, no? So, more on pag-iisip, ayan. Kaya talagang pinag-iisipan ko rin maigi. Pero 80% naman eh nakakapag-desisyon na yung isip ko at napag-usapan na rin namin ni Aya to. And kaya naman nakakwento ko naman sa inyo, gusto ko lang din tanongin sa inyo kung sakaling kayo yung nasa lugar ko, ano yung sa tingin yung gagawin nyo? Siyempre sa huli pa rin naman, ako pa rin naman yung magdidesisyon nito. Basta makapag-provide lang naman ako sa pamilya ko, okay na ako eh. Next time, kwento ko rin sa inyo kung ano yung naging desisyon ko. Kapag 100% na ako doon sa desisyon ko. Okay, okay na. Testing mo. Ready na yun, Chang.
もうち ょっと、もうちょっとさ、お腹でかくなんなくちゃいけない。
Ready ka na?
ちょっとでかい。あ、あと、なんだっけ、YouTube で見た、なんか、なんだっけ、あれ YouTube で、まず、あれ、ここがプールじゃん。ここが川ね。こうやってなってて。
Wow! Ready ready ka na. Salbabida. Ayan. May mga dala lang tayo na pangligo saka pamalit after maligo. Halika na. Punta kami ng ano kasi Kanuma ngayon. Doon kasi yung mga sikat na river o kawa kung saan pwedeng lumangoy. Kasi sobrang init na rin sa Japan. So ang puntahan talaga mga kawa, mga dagat. Pero hindi muna kami pupunta ng dagat. Medyo malayo.
暑い ね。
Dito lang kami sa may kawa.
さっきは暑くなかったのに。
Eh, ayan, dyan si Kuya Eiji saka si Yuna Chan.
Hello po, sir.
Antayin lang natin si Mama Aya tapos alis na tayo.
Nando.
Mabiyahe kami ng isang oras lang naman.
それと泳ぐ。
Kanuma lang tayo. Dito lang yan sa Tochigi.
これはこれ。
Nakapunta kami rito, maliliit pa kayo nun eh, no? Dito na si Mama Aya. Alis na tayo. Okay. Ayan, malapit na kami sa pupuntahan namin pero dadaan muna kami dito sa supermarket para makabili ng mga kakainin namin. Kuha ka ng cart.
わかりました。
Meron yan sigurado. Hindi kasi kami nakapag-ready ng mga pagkain na dadalhin namin kasi nga biglaan yung daan kami nagkayayaan lang ngayon. Ayun, bibili na lang tayo ng mga pagkain, no?
Ayan, nakabili na tayo ng mga pagkain natin. Oh, dali. Biyahe na ulit tayo. Ayan, nag-stop muna kami kasi meron kami nakitang pwedeng pwestuhan dito. Ah, okay, okay din. Kaya lang parang ang lakas ng alon. Doon lang tayo. Ay, meron mga ano dun eh, no? May isang pamilya dun na bumaba dun, no? Oh, dun tayo sa kabila. Gusto mo?
Lakas ng ano dito, agos.
No? Pala oh, merong this area prohibits barbecuing 5 to 8 a.m. Baka sa gabi. Bawal. Sa umaga pwede. Ayan, kanina nagtanong-tanong kami sa mga lokal nga pala. Ayan, ang sabi, meron daw isang lugar dito na pwede kang lumangoy. Yun nga lang, bawal talaga mag-barbecue. And malapit daw ito sa Torii Gate. Ayan, ito ata yung Torii Gate na tinutukoy nila. Pero bago ka makarating ng Torii Gate, kakaliwa ka daw. Meron ka daw makikitang mga nakaparking na sasakyan doon. Yun nga lang, yung parking area nila rito may bayad daw. Ayan, magtanong tayo.
Maybe.
Ayan, pagdating namin dito may pulis na. At sigurado meron nangyari dito. Ayan, nung tinanong namin yung lokal, ayan, siya pala yung nagpatawag ng pulis. Kasi nawawalan daw siya ng mga pamingwit ng isda. So yun, gusto niyang paimbestigahan kung sino daw ang kumuha ng mga pamingwit ng isda niya.
ここで泳ぐダメですか？
泳ぐのは OK、バーベキューアウト。そう、泳ぐのは OK よ。
Parkingはどこですか？
パーキングはあそこに止められる。2000円です。1台に。
泳ぐ大丈夫ですね。
大丈夫。
あ、大丈夫だって。
Dito meron silang uketsuke.
Oo, parking. 2,000 daw, mahal. 2,000 ang parking nila.
ここにいっぱい車止まってるでしょ。
Ah, はい。
あそこに止められますから。
Ah, そうですか。
今止まってるんですよ。
あそこに止まってきたの。
Ah, ayan, nakakita na kami ng pwesto. Yun nga lang, yung parking nila medyo mahal. 2,000 yen. Ayan, dito kami nakapark ngayon. Tapos ang palatandaan kung pupunta kayo dito, ayan, kaharap lang siya ng Torii Gate na malaki na yan. Yung may-ari, yung taga dun lang. Konnichiwa.
はい、はい。
あっちめっちゃ綺麗んだけど。
あ、そう。あ、すごいじゃん。
めっちゃ昔みたい。
おー、すごい。Meron pang ano be, oh, yun, oh, ang tawag dyan, be. Ayun, oh. Daruma ne.
だるまさん。
Bro.
すごい。
Oh, maganda raw dito eh, oh, yung view. Sugoi. Oh, sugoi. Para kang may sariling swimming pool dito, oh.
ホテルみたい。
Eh? Ha?
見て、靴。花火。
Ako na mauna. Eh, Iji kong. Ito, papa. Saisho. Ito, tumate. Ayan. Ay.
あれ、さなちゃんは？
Iyo. Ayan, kakain muna kami bago kami lumangoy. Itadakimasu. Itadakimasu. Kilala ko?
Lamig pala ng tubig.
Ang lamig na.
Hindi ko kaya.
Oink. <laughs>
パパ、助けて。
Kiss kita. <laughs>
綺麗。
Ne. <laughs> Ayun na.
ええ、あ、助けて。
<laughs>
パパ、助けて。パパ、パパ、助けて。
Uy! Dito tayo. Sabi ko, huwag ka dyan eh.
は？何投げた？何投げた？
Yung sunglass ma.
何投げた？ゴミ？
Malamig eh. Summer eh.
パパ、助けて。
Ay, tinan mo, ang ganda dun, mahal, oh. <laughs>
<coughs> Ayan, sa mga pupunta dito, nakalagay na dyan, this area prohibits barbecuing. May multa na 50,000 yen, max.
Ang pwede mo lang gawin dito, mag-marinate.
<laughs> Magmamarinate ka, tas sa bahay mo na, ano, babarbecue.
Oo. Ma'am, oo. Gano'n na lang.
<laughs>
Wala namang sinabing this area prohibits marinating.
ママ、早くこっち来て。
Oo nga naman, no.
全然 大丈夫。
Yata yun, sumita eh.
Baka pwede magprito.
Ah, pwede naman din siguro.
<laughs> Hindi, bawal nga ang apoy kasi nga masusunog daw ang ating ano, tubig.
At tubig. <laughs> Alam mo yung simula nung nagkaroon ng sunog sa atin sa Ashikaga, simula nung nagbawal na ng barbecue kahit saan.
<laughs> Naghigpit na. Oo.
Sa Tochigi ha, ewan ko lang sa iba.
Kasi ang haba nung bundok na nasunog eh, no?
Oo, ilang araw din yun na ano yung apoy na namatay.
7 days.
Pero palang daanan doon.
Dito? Ay! <laughs> Tignan mo yung ano, walang bato ah. Saka wag una ulo ah. Wag una ulo ah.
O, siko muna, siko.
Una siko.
Chest、chest、パパ、
<laughs>
Siko.
パパ、 chest でいいよ、 chest。
Una chest daw, una chest.
Chest、chest。
Lalim to ah.
CHET、 chest。いきます。え、冷た
Sakit nun.
い。ねえ、バー。
Basta wag una ulo.
Siko nga. O kaya sakong, ganun.
<laughs> No. 1, 2, 3. Oh. <laughs> Malalim. Sakto lang, di ba? Hindi masakit sa paa.
Nakita ko. Nakita ko na una yung gilagid.
Ano ba yun?
<laughs> Ayun na. <laughs> Pak. <laughs> Wow. <laughs> Okay ka lang? Sa paa, okay lang? Ha?
見てパパ。
Ano yan?
オタマジャクシ。
Ano sila eh?
あれカエルの赤ちゃん。
Oo, nakahuli ng ano oh. Ano, tatalon kayo?
Malamig nga.
<laughs>
Baka magsilya ako sa huli.
Ang ganda rito, no? Yan ako, tatalon ako.
Papa yung ano ko, baka mabasa.
1, 2,
<laughs> Galing
<laughs>
Galing
Ganun lang kaya ko talon. <laughs>
Yung ano po.
Yun na yun. Naantok. Three. <laughs> Ah, okay.
Ay. Daijoubu? Masaru mono nai.
What an adventure!
<laughs> Nakaraos din, no? Nahirapan pa kami umakyat kanina.
Hindi ka pwedeng ano, kasama sa mga ano eh.
Ikaw?
Paano pag halimbawa may zombie, kailangan nating ano?
Dahan-dahan. Takot na takot sa Moshi eh.
O kaya yung silent, ano ba yun?
Quiet. The quiet place. Enjoy ka, be? Ha? May kay ko? Oo.
Nandito na nga kami sa bahay, ayan, at naisipan na nga namin kainin yung balot na binili natin kahapon. Ayan, 15 balot to. Tapos hiwain ko na rin tong otoro na nabili namin. Bluefin tuna, kung tawagin. Ayan, tanggalan ko lang to ng mga dugo-dugo. Tapos, kinakain kasi to ng hilaw talaga. Ayan, hiwain ko lang siya ng maninipis. Tapos, pwede mo siyang gawing pulutan, pwede mo rin siyang gawing topping sa kanin. Ayan. Masarap tong lagyan ng wasabi, pati na rin ng toyo. Ay, itadakimasu! <laughs> Ayan, nandito na. Okay na yung balot natin. Tapos yung otoro, sashimi otoro.
Parang karne ng baboy.
生のまま食べる。
Parang karne ng baboy.
Hiwa.
なんで生のまま食べるの？生。
<laughs> Handang-handa ang lola mo.
Tayo mo si Kuya AJ para makaano din, makakain din.
親バラった。
Ano? Saan ang ano mo? Diyan ka. Ako dito.
Oo.
バラ食べるんだよ、早く。
Yung mga bagets, mama sila tabero.
Ayan.
ごめんな。なんで生のまま食べるママ。
Siyempre, Nanay Doors.
怖いんじゃないんだ。
Partner natin yan lagi sa balot eh, oh.
わー、わー。
Yun, oh.
Ikaw?
Oh, dito nga. Yun. Sige pa. Okay na. Yeah, tara. Kain tayong balot.
パパ、硬い。
Katay. Kuha ka ng pinggan, ha.
どう やるの？L、L、L、L、
Balotski.
ねえ、パパ。
Eh.
クイックイックいないじゃん。
Ay, mga balat. Teka. Ito ang mga balat natin.
Arigato po.
いるじゃん、ここ。
Ayan, nandyan na eh. Kuha na.
Sabaw muna tayo, sabaw.
<gasps> でかい。でか
Ay, ang ganda, no?
Ganda ng balot, ano?
い。え、でも怖い。
<laughs> Ay, nako, man. Mukhang ano lang to. Mukhang sabaw lang.
Sabaw lang. <laughs>
Ay.
Kain po tayo, balot, oh. Balot.
Uy, nung uwi natin, di ako nakakain ng balot, ah. Yan, syempre, sa suka.
Oh.
Yan.
いいよ。
Napapasayo pa ah.
ね。うん。うん。
Parehas yung ano.
Magkano isa nito?
200 yen. <laughs> Lalo mo.
ね、怖い、怖い、怖い。
In peso, magkano yon?
80 pesos isa?
Ay, ganun na rin yata sa atin ngayon eh.
Hindi, 25 pesos lang sa atin.
Parang 35 nga eh.
35? Huwag mo lang tignan.
Ayun nga ang binabayaran talaga eh.
Alin?
Ang sisiw, di ba?
やばい。
Swerte mo pag Pokemon na yung nakuha mo dyan.
Okay.
<laughs> Sasabihin sa'yo yan, gotta got them all. <laughs>
Habang pagkakain mo, dapat sa'yo, Penoy lang, bebe.
May pera.
Yung walang sisiw.
でもさ、ペナイ食べたくない人もいるんでしょ。うん、あ、やばい。
So?
Sarap.
見ちゃう。
Nakatatlo lang ako.
わかんない。ママハム。
Talaga? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Anim ka? Ikaw?
1, 2, 3, 4.
3? 4? Nakaapat na si Kuya AG.
あ、ちゃんは1、2、3。
3?
パパ。
3. Si Papa 3. Mama 6. Tapos 4.
ママ多すぎ。
Tama? 10, 11, 12, 13, 14. Hindi, nakadalawa ka lang, Jay. Ah, tatlo?
うん。
Tatlo rin. Ah, nakatatlo rin.
Ito medyo malaki.
Si Yuna dyan nakatatlo. Pero hindi siya kumain sisiw, ah. Pula lang saka ano, sabaw.
怖い。
Itong pula lang na itong kinain ni Yuna Chang.
怖い。
Mukhang nga sashimi.
ママ何個食べた？
Secret.
6。ゆらちゃん4。こやな。
3。
3。じゃあ、3、3、6、6、6。
Sarap daw, sabi ni Kuya AG. Sarap.
パパ全部、あれ。
1, 2, 3.
ダメ。
<laughs>
ダメ。
Oh.
こうやってパパ、こうやってこうやって。